Yun.
Uy, 800 grams mga kabads. 800 o 3/4. Sana kuha na ta, huli namin. Uy, limasag. Okay, you know. Uy, dakpatoy, dakpatoy. Sige, wow, laki. Ito yung lobster namin mga kabads, oh. Ilang kilo yan? Uy, 1 kilo gid.
Kilo. <laughs> Laki ba?
<laughs> Yes, sir. <laughs> Uy, yun. Thank you. Oh, malaki, dalawa. Tinago ko na yung cellphone kaya hindi na pabidyoan sa paglabas niya. Laki sa mga kabads, oh. Oh. Yun, good morning mga buds. Bali, nag-arya namin kahapon ng lambat namin pang lobster. Umpisa namin sa paghatak mga buds. So, medyo makulimlim yung panahon ngayong araw. Isang mapagpalang umaga pala sa lahat ng mga subscriber ko dyan, silent viewers. Sa mga bago kong subscriber, mga kaibigan kong vlogger, maraming salamat sa suporta niyo mga buds. Sana tuloy-tuloy lang. Umpisa namin sa paghatak. Shout out pala sa lahat. Good morning kay Ma'am Pinay in America. Yun ma'am, magandang umaga. Ingat dyan palagi sa Sicogon Island. Enjoy your vacation. Sige, antabay. Antabay mga buds, sana makahuli. Bago pa lang nag-arya, ano na, wala lang agos. Buti na lang, di na naman ng pangbatala yung aming lambat. Uy, puno ng putik ng lambat. Sige mga buds.
Daming lagtok, lapok. Lobster. Yung lobster. Limasag, lobster, at saka isda. Sana may isda. Dito kami ng area banda, mga kabads, sa banda malapit sa isla banda. Sana may lobster. Yan, taka lang eh. Sige, tuloy lang tayo mga kabads. Oh! Yun mga kabads, oh. Pangalawang banat ah, huli namin. Oh, limasag. Okay, dalan tayo solo tayo. Parang tayo Marisa po. Ah, sige, dyan muna sa bandang unahan mga kabads. Mamayang hapon na may area. Ang dami kasi pang ano, lambat na pang balo. Ah, tamaan yung pataw namin, mawala. Kaladkad yung lambat. Hapon tayo kami area para makatahi-tahi tayo kahit kunting ano dyan, butas, sira. You know. Oy, dakpatoy, dakpatoy. Baka-baka obra. <laughs> Iskaw-kaw. Baka-baka mga kabads. Iba ko lang anong tawag sa inyo dyan. Masarap yan, iihaw. Pangulam, sarap yan. Mataba. Angatan yan, masarap. Wow, lobster. Pinging lobster. Yun mga kabads. Oh, madalang alimasag dito mga kabads. Dalawa pa lang. Sana madagdagan yung alimasag para bawi-bawi mga kabads. Malapit na may mga lahati. Ay, dalawang alimasag, isang uliskaw-kaw. Parang wala dito sa spot na to. Sana may lobster. Baka bawi sa lobster. Naba pa ito mga kabads. Sana nandun sa bandang katapusan meron lobster. Oh! Mega love shoutout sa lahat. Kargador at saka dawat yung huli sa giliran. Wasak naman yung mga lambat. May hapon na kami area para makapagtahi naman lang kahit ilang wasak dyan. Hindi kasi natapos sa pagtahi eh. Okay! Sige. Wow, laki. Limasag. Okay. Yun. Sana may abot ng 2 kilo. Sunod-sunod. Sana sunod-sunod. Ay, habagat na. Ano pang pahuli ng alimasag mga buds. Pisa pa lang kasi, bago pa lang kasi, hindi pa kasi nagano pala. Ang habagat, hindi pa nagbuilo eh. Yung alimasag, hindi pa masyado lumalabas. Malinaw pa kasi yung tubig.
Uy, lobster! Walang lobster sa spot na to. Wala nang laman. Amihan, daming lobster dito. Yun oh. Kasag ulit mga buds. Oh.
Yay!
Lalaki ang limasag, madalang eh. Okay na yan, madagdagan pa yan. Binamano sana may lobster. Banging lobster! Nananawagan pala ako sa mga lobster dyan. Sana magkita naman kayo. <laughs> Tagal-tagal na kami hindi nakakita ng lobster. Ang nakaraang laot namin mga buds, bali dalawang lobster lang yung nahuli namin siguro. Dalawa. Oh, dalawa. Pero good size lahat yun. Ibang spot naman yun sa ngayon. Okay. Yun. Masag mga buds. <clears throat> Uy, lobster sana mga buds. Sana may lobster. Uy, kargador. Lampos to eh. Ibagsak mo na yan. Okay, ayos na, ayos na. Malsik yung aligi niya. Yun oh. Lobster. Pengang lobster. Buds. Ay. Bibingihan yung lobster. Andiyan ang ulan mga buds oh. Tumama sa lobsteran. Yun mga buds. Bang limasag sa bandang ibabaw. Sobrahan pa ano yung area ko. Dito sana yung limasag siguro. Bandang malapit sa isla. Lobster ah. Lobster Mike.
Ano lang?
Okay, limasag ulit mga buds.
Yay!
Yeah, limasag lang ah. May lobster sana. Di lang mamalayan, may lobster na yan dyan.
Hindi lobster na.
Amihan, labas ng lobster dito. Mabagat, madalang.
Hindi na kaya.
Hindi pa kasi ano eh. Lumakas masyado yung habagat. Kaya yun, ang lobster hindi pa lumalabas sa kanang lungga.
Hey, sir!
<laughs> Oh, yun. Uy, sabit. Sabit, wala ang bahay niyang lobster, wala siya. Pagka ganyan, may lobster na yung kasama. Madalang yung lobster. Oh, yun. Yes, sir! <laughs> Layo-layo ang agwat mga buds.
Hey!
Pero okay na rin yan kahit paano, nagpapakita yung alimasag.
May pangdagdag na sa timbang. Sobrahan kasi sa ano yung bitaw ko kahapon. Bandang ulihan. Up, limasag. Uy, kargador. Kumong, kumong, kumong. Kumong, kumong. Kumong, kumong muna. You know, pangulam. <laughs> Pangulam, wala kasi kahit isang pagi, wala. Ay, pangulam, walang pangulam. Bili naman tayo nito ng ano mamaya. Baka o chicken. Noodles. <laughs> Uy, yun.
Busog!
Thank you. Oh, malaki, dalawa. Uy, lobster na lang kulang. Tsaka isda. Walang isda. Pangsabaw, pangsabaw. Isdang pangsabaw. Wala.
Pangkaldo.
Oh. Bertoda. Yun, may pumuti mga kabads, oh.
Dalawa.
Uy, lima sa guli. Uy, dalawa. Parang, oh, good. Soft shell lang ito isa. Ay, hindi. Goods. Sana goods. Para malaki.
Oh, sarap.
Lobster, Meg. Ay. Tayo tayo para kuha tayo ng lobster. Pag walang lobster, pang rodo. Lobster, pang ano yan? Pang bigas-bigas, lobster.
Na, oh. Oh, oh.
Ay, matagal na tayo kapag-arya mga kabads. Ang ano natin lambat pang isda, ano man lang ng huli masyado kasi. Ilang araw na rin namin, tatlo. Kunti lang yung kinita, yun. Uy, walang dawat. Tama yung limasag. Ang problema, andyan ang ulan. Malapit na. Yun. Basa naman tayo nito mga kabads, oh. Oh, lakas ng ulan, oh. Dito malapit na, nasa 20 di pa na lang. <laughs> Ayan na, oh.
Naligot na.
Uy, walang iya. Dito pa dumaan ang ulan. Binyagan namin umagang umaga, oh. May ano kasi, oh, may tawag doon, balangaw, rainbow. Yan na, dito yan dadaan. Ulan. Uy, wala pa kaming lobster. Sana pagdating ng ulan, may lobster na lumabas. Oh, penging lobster. Ah, nagbibingihan na yung lobster natin mga buds. Hindi na lumalabas. Hanap tayo ng ibang spot. Kasi yung bangka natin para yung tumakbo. Palya-palya na yung ano niya. Oh, yan na. Oh, lakas ng ulan, oh. Maligo na tayo sa ano ito, ulan. Yun, oh. Tago ko na to cellphone. Oh, lakas yan. Pag-inaw naman tayo mga buds.
Yun na. Tago ko na to mga buds ha. Andyan ang ulan oh. Malapit na yan. Grabe, kapal ng ulan. Yun, may kumong. Alimasag, madalang. Okay. Maikli na lang yung babanatan namin. Mga nasa tatlong banatan na lang, apat. Wala pa talaga. Oh! Andiyan ang ulan mga buds. Andiyan ang ulan, andiyan ang ulan. Oh, walang hiyo ng ulan. Yan na. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga buds. At abay na lang mamaya kung ano yung nahuli. Ayan na oh. Banatan muna ni Arnold, baka makalobster dyan. Pero basang-basa tayo nito mga buds.
Ika.
Basang sisaw naman tayo nito. Ang egg natin basa. Oh, umagang umaga. Si The Junior basa. <laughs>
Lobster.
Oh, yun. Uy, akala ko lobster. Pula po. Oh, eh. Sana lumabas ka bago dumating yung ulan. Andyan ang ulan. Lumabas ka na. Nanawagan ako sa iyo, lobster. Parang awa mo na, lobster. Pangbigas-bigas kami. Wala na kami kasing bigas, mga buds. Ah, yan na. Oh, yan ang ulan, oh. Ah, 10 dipa. Andyan na. Sige, bye-bye. Woo, andyan na.
Na.
Ligo naman tayo sa ulan. Bye-bye. Yun mga buds, bali may magandang balita mga buds bago tinamaan kami ng ulan. Tinamaan kami ng ulan pero may magandang balita. Kahuli kami ng lobster nung lumabas yung ulan. <laughs> Pagdating ng ulan, laki pa. Sumabit yung lambat. Yun. May lobster pala sa ilalim. Lobster pala nagsabit sa kanya. Wasak ang lambat namin pero hindi ito, bisig abong na to eh. Ah, di sa screen sa buli silang. Balos ari din screen sa. Ari di sa buli. Silang ikaw na. Balos naman kan. Yun oh. Yun, laki. <laughs> Eh. 800 grams mga buds. Ah, 900 grams, 850.
Mamaw.
Datoy. Oh. Tinamaan kami ng ulan. Oh, basang-basa si Arnold oh. <laughs> Ako din, basa din.
Okay, ayos na. Lumabas ng puwet niya. Oh, ang lakas ng ulan doon sa tabi, oh. Basang basa kami. Hop, hop. Basang basa kami mga kabads, oh. <laughs> Okay lang kahit basa, sulit naman yung huli. Nakahuli kami ng isang lobster, malaki pa. Bawi na, alimasag namin siguro malapit yan, 3 kilo. Yun. Yun ang lobster, tinanggalan ni Arnold para maano sa ano, ulan.
Yun.
Oh, 800 grams mga kabads. 800 o 3 port. Sana kuha ng 800 grams. Ayan yung screen. May butas.
Malilbaha kabil.
Gisi nila.
Malilbaha ni kabil.
Hanap tayo mamaya. Hanap rin tayo ulit ng isang spot na maganda. May mga lobster na malalaki. You know. Pauwi na kayo kabads. Sinsay kami ng lambat namin. Mamayang hapon na kami area. Para sure ang lambat, safe. Dami kasing mga lambat na pang batal, pang ano yun, pang balo. Tamaan yung pataw namin, nakaladkad. O sige, tago ko muna na yung cellphone, nandiyan naman ang ulan. Okay, lagay mo to sa unahan tayo, hindi kayo mabasa ng ulan. Sige mga kabads, antabay na lang sa tabi. Bye-bye, andyan naman ang ulan, oh. Mga kabads, dumating namin pala mga kabads. Tapos namin tanggal ng huli. Ito pala yung lobster namin, pa rin ulan. Oh. Itong lobster namin, oh, lumabas bago umulan. Tinago ko na yung cellphone kaya hindi na pabidyoan sa paglabas niya. Laki sa mga kabads, oh. Hindi ko na nabidyoan paglabas ng lobster. Sumabit yung lambat. Buti na lang hindi siya naputol yung liig niya. Buti na lang. Salamat sa Panginoon. Binigyan pa kami ng isang lobster na malaki. Bibilhin na lang to ni Sir. Sir doon sa busing namin doon sa resort. Andito sa kasi. Uli yung mga kumong. Si Arnold. Ito yung alimasag namin mga buds. Malapit. Malapit yung 3 kilo. Dalawang pagi. You know, isang ulis kawkaw.
Alis ka ko.
Pangulam. Sige, bibili na sir ng 1 kilo rin na alimasag at saka lobster namin bilhin niya. Ang pagi. Pangulam na to eh.
Ha?
Sudan mo.
Na.
Oh, ito yung pagi na maliit mga buds. Pangulam lang to. Pangulam ko na lang to. Paborito to ng mga anak ko si pagi. Pang prito. Sige. Ito yung lobster namin mga buds, oh. Ilang kilo yan. Uy, 1 kilo git.
Kilo. <laughs> Laki ba?
1 kilo.
La ka si Bars.
1 kilo yung lobster.
Si Bars, kung buhay na.
Limasag dahil si sir ng 1 kilo daw.
Ba sa kilo pag ya?
Tara, kunin mo na lang yung pagi. <laughs> Hindi na na. Kuha lang na.
Makanhan butang siya pagi.
Kuha lang.
Oh? Ah. Pero
Sa kilo ang banagan.
Sa kilo?
Yakin.
Flat.
Paano to? Ano ba? Yan.
Sa kilo lang na yakasag.
Sa kilo lang.
Tama ng taon?
Kaya. Sulay sekarang borgok bah.
Tatay?
Parang gamay.
Sulay, sulay, sulay kita borgok.
Bless na, bless. Bless, tatay.
Nara ako ah.
Parang ba ini?
Ito na. Tambok ba yun? Itong ba yun?
Parang ba ini? Isa oh.
Ito, Bart.
Arak na sa kilo. Arak na.
Ha?
Itong ba yun? Hindi. Eh. Ano na. Ara na.
Hindi.
Yun na.
Ito lang.
1 kilo.
Ano ba yan?
Pagi sa kilo.
Sa kilo. Ora sa kilo manok.
Tura 1 kilo. Ito pala yung kinita namin kanina. Lobster namin 1 kilo yon. Isang piraso, 1 kilo, 1,400 lang yung kilo mga buds. Yung alimasag namin o kasag ay 3.2. Yun, 896 times 280 na yung kilo. Bumagsak yung kilo mga buds. At 100 yung pagi yan, isang piraso, 1 kilo. Sa kabuuan mga buds ay kumita kami ng ito, 2,390. Yun, maraming salamat sa Panginoon sa biyaya at magkaloob sa unang arya namin. At yun, maraming salamat. Makapangbigas na mga buds. Nakabili na ng bigas. Baon ng mga estudyante. Bye-bye. Bye-bye mga buds. Yun, magandang gabi mga buds. Shout out time. Shout out muna tayo mga buds. Na matagal-tagal tayo hindi naka shout out. Pasensya na sa mga subscriber natin dyan, silent viewers, mga kaibigang vlogger. Matagal-tagal na video natin, mga ilang wala tayong shout out. Babawi tayo ngayon mga buds. Aming love shout out sa lahat. Isang mapagpalang gabi, gabi na mga buds eh. Ngayon tayo shout out, upload tayo ng video. Kanina tong laot namin. Yun. Shout out natin yung mga kaibigan natin na vlogger, sumusuporta sa aking munting channel. Una-una pasalamatan sa aking sponsor na mabuti, si Ma'am Pinay in America, yun. Ma'am, mega love shout out. Ingat palagi dyan. God bless. Salamat sa suporta. At sa Idol Rapis per Fishing, Idol, shout out. Sa anak mo kasi si Drop Rap, yun, mega love shout out. Kay Renan Fishing Adventure, shout out Idol, sa pamilya mo dyan, shout out. Kay Idol John TV Vlog, yun, shout out Idol, sa pamilya mo din. Mamay Star TV Vlog, yun, mega love shout out. Sa kay Farmer Boy TV, Idol, shout out sa pamilya mo din, sa Bohol, shout out. Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog pala, Ma'am, mega love shout out. Yun.
Kamusta na? At noon, shout out din sa GC Adventure, Ernesto Gutlay, yon, mega love shout out, Fiction Review, PGNT Guimaras, GC Adventure, Marivic Perez, yun, shout out, Maris Correct Channel, shout out idol. Kabayan Vlog, Vanuatu Fishing, yun, shout out idol. Marilo Atacador, shout out ma'am, shout out. Boy Malasugi Official, yun, shout out idol. Tita Lisa TV, shout out. Ronald Pamboy, shout out. DGM Mix Vlog, yun, shout out idol. Marasigan Channel, shout out. Dear Kuya G, yun, shout out. Agri Diary, yun, shout out. Yun, Papa John TV Vlog, shout out idol. Nanay Ruby Channel, yun, shout out. Toragsoy, shout out idol. Yun, si Rico Uman na Bisaya na Lagan Channel, shout out idol. Lex TV Official, shout out idol. Ricky Santiago Vlog, yun, shout out. Rico Roselies, shout out. Arbok TV, shout out mas idol. Kabiluwar, yun, shout out. Shout out idol. Linon's Fishing Adventure pala, shout out master. Design XYC, shout out. Amulet Fishing, shout out idol. Jusper TV, yun, shout out. Remo Dodoy, shout out. Rodolfo Studio, yun, shout out. Teknoy Vlogs, shout out idol. Games World, yun, shout out. Design XYC, shout out. Ma'am Disden, yun, shout out. Sa channel pala mabanggit natin mga buds, suportahan natin mga buds. Subscribe natin yung channel nila mga buds kahit paano maka suporta din tayo mga buds. Yun, maraming salamat. Shout out din natin yung mga kaibigan natin na silent viewers, subscriber. Shout out. Una-una sa kay Choy Butoyo, si Gonzaga sa Iloilo. Shout out Choy. Sa Aklan kay DJ Andrade, sa Andrade Family, John Ray Gabayeron, yun, shout out. Sa ano mga kabads, sa Manila kay Ronnie Arisco, shout out. Jojo Lore Quezon, Ron Brad Quezon, shout out. Ina Jerly dyan, sa Nibay Shia, sa kapatid ko dyan, sa mga anak mo, Miguel Love, shout out. Kay Rodat Jirik. At sa Dubai mga kabads, kay Nini Pani dyan sa Dubai, Miguel Love, shout out. Kay Nini Pani yun. At saka kay Emilia Berbino, shout out idol. Kay Pederek Tabiano, yun, shout out. Sa Australia, kay Manong Libir, Janet Villa, yun, shout out. Miguel Love, shout out sa lahat. Salamat sa suporta nyo dyan. Yun. Maraming salamat. God bless inyo. At dito mga kabads, sa kabarangay ko, Miguel Love, shout out sa lahat. At sana sumusuporta sa aking munting channel, kay Roy Balagusa, yun, Miguel Love, shout out. Sa lahat-lahat na nanonood ng aking video, maraming salamat. At sa kay Ramir Musura, Jojo, Arporkina Gaming, yun, mega love shoutout sa pamilya niya. Sa Negros, mega love shoutout sa lahat. At kay Junior Chan, yun, mega love shoutout. Sa Risco Family, Punsi Family, sa lahat na nanonood ng video, maraming salamat. Kay Manong Usong dyan sa Bacolod, yun, mega love shoutout. Kay Haris Jayjay, yun. Kay Jason sa Japan, yun, mega love shoutout. At yun mga buds, dito pala kay Dina Infanti, kay Nanay Dinya, yun, maraming salamat. Mega love shoutout. At yun mga buds, hanggang dito na muna yung ating shoutout. Maraming salamat sa suporta. Kung bago pa lang sa aking munting channel mga buds, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pindutin yung notification bell para updated palagi yun. At isang mapagpalang gabi sa lahat mga buds. Love you all. Kita-kits tayo next video mga buds. At yun. Bye-bye. See you in next vlog.